Yes! Abay na!
Hello mga mare, marhay na aga. Ito na nga ang aking Christmas vlog at dito nga kami magki-Christmas sa bahay ng aking lolo. Ilang linggo na nga maulan dito sa Bicol kaya naman naglalagay nga sila ng trapal para in case ng umulan ay meron ngang masisilungan yung makikipag-party. Madami-dami din kasi ang pupunta dito sa party dahil yung mga kapitbahay nga namin ay kasali nga sila. Bale taon-taon na nga itong ginagawa dito sa amin at yun na nga ang nakasanayan ng aming mga kapitbahay. Pagkain naman, bring and share nga ang napag-usapan. Bale ako nga ang nakatoka sa spaghetti at yun nga ang lulutuin ko. Kanya-kanyang ginagawa ngayon at yung dito nga sa labas ay gumagawa nga nitong nilupak. Ganito nga ang traditional way ng paggawa ng linupak dito sa amin at yan nga ay masarap. Bale nilagang saging nga yan na nilagyan ng kinudkod na niyog, asukal at mani. Tapos dito nga sa kabilang side ay nire-ready na nga rin ng tito ko yung mga manok na piprituhin. Fast forward nga, nakapagluto na nga pala ako dyan ng spaghetti at gabi na nga to. Sakto nga, hindi nga tumigil yung ulan at grabing lakas talaga. Ang alas 7 na nga to pero wala pang pumupunta sa mga kapitbahay dahil sobrang lakas talaga ng ulan. Lagyan nga namin ng konting dekorasyon at inayos nga namin yung mga regalo dito sa may lamesa. Halos lahat nga ng mga regalo ay nandito na nga sa mesa at lahat nga ng pagkain ay naluto na. Habang ang naghihintay sa ibang mga kapitbahay, ito nga mga bata sa loob ay nag-i-enjoy pa nga sa paglalaro. Umuwi din kasi yung pamilya ng tito ko galing Sorsogon kaya madami talagang bata ang nandito ngayon. Nakaready na nga rin pala tong nilupak, spaghetti, fried chicken at yung iba pa ngang pagkain ay dadalhin na nga lang ng mga kapitbahay. Habang ang wala pa yung mga ibang kapitbahay, nagpractice na nga muna yung mga bata sa kanilang sayaw dahil magkakaroon nga sila ng intermission number mamaya. Nakisali pa nga sa practice nila dyan yung dalawang bata, si Butchog at si Tin, at tingnan niyo naman, game na game nga yung dalawa at talagang napaka-cute naman. Inilabas na nga namin yung mga pagkain dahil unti-unti na nga dumadating yung mga bisita. Nakapagbihis na nga rin ang mga bata at halata nga sa mga mukha nila na excited nga sila para mamaya.
No! Yes! Abay na! Sampol na na, sampol. Talaga. Okay. Ayusin ang pila.
Nung matapos na nga lahat ng mga pag-games ko ay ito na nga ang hinihintay ng lahat, ang kainan time. Kung nga kumain ay nagdasal nga muna ang lahat. Kanya-kanya na nga silang kuha ng mga pagkain at nauna nga kumuha ang mga bata.
Ay!
Nung tapos na nga ang lahat sa pagkain ay nag-proceed naman nga kami sa exchange gift. Sa isa na ngang tinawag ng bawat isa ang kanilang mga nabunot para naman maibigay nga ang regalo. Sa lahat nga ng mga nakakatanggap ng regalo, bata nga ang pinakamasaya. Merry Merry Christmas nga sa lahat ng mga nanonood at sana nga ay maging masaya nga kayo sa buong taon. Wala man nga kayong matanggap na regalo, ang importante nga ay buo ang pamilya at walang nagkakasakit. At hanggang dito na lang muna, mga mare, for today's video. Para sa updated na buhay namin dito sa probinsya ng Bicol, please like, follow, and share. Maraming salamat!